Nandito ako sa bundok, naghahanap ako ng makain. May bayabas dito. May ahas, baka may ahas dito ah. Try nga natin tong halaman na to guys. Okay, nakain daw ito. Gamot daw to guys sa ano, sa ulcer. Hindi ko na naman ako nakita ang tibig dito guys. Oh. Nakain din to. Pero hindi pa siya hinog. Oh. Dapat yan makatas-katas. Wala siyang hinog, hindi pa hinog. Daming bunga. Daming bunga. Din pala yung dahon na yun. Walang bunga ah. Mahirap pala dito sa bundok oh, walang makain. Ang laki ng lubi-lubi guys oh. Ginugulay ito dito. Yung talbos niyan oh. Saan na ako dadaan? Ito guys, okay, nakain din to sa dito sa amin. Ang tawag dyan ay elephant. Elephant foot. Ang tinatawag pero niyan ay pungapong. Ayan, ganyan ang itsura niya. Pungapong. Pungapong. Oh, may bayabas na hinog guys. Oh. Sarap. Ayun pa, may malaki pa. Kunin natin, sayang. Baka may sawa na dito ah. Sarap ng kain ng, sarap po ng kain ng bayabas, may sawa na pala. May lingkis na ako dito. Nawala. Nasaan na yung hinog na yun? Nawala. Ayun. Ayun oh. Hmm, hinog. Mahirap mag magkawil dyan ng palaka. Alam mo ng palaka guys. Kinakain. Dito hindi nila pinapansin yung palaka. Pero dun sa amin dati, sa probinsya ng Mindoro, kinakain ng palaka. Ito hindi. Nandidiri sila.